Yan mga paps, oh, naka-sale po ngayon ang yun oh. Yun, taga Ilocos pa. Yun, taga Taguig. Yun, taga Bulacan. Ayan mga paps ha. Mayroon pong nagaganap na sale po dito sa Garnica Surplus Store ngayon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ayan, kung hanap nyo po ay power tools, nandito na po lahat. Ayan, ayan, ayan. Kamukha. Ito si Madam. Ito mga nagagandahan natin yun, oh. So napakarami pong mga pwede nyong mabili rito ng mga bagsak presyo mga paps. Ayan, no. So, ano pang hinihintay nyo mga paps ha? Naka-sale po ang Garnica Surplus Store ngayon. Ayan, napakarami pong tao. Ang location po nito, dito lang po ito sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Beside Caltex Gasoline Station. Ayan. Ayan si Madam. So marami po ah. Marami pong mga customer ngayon. Ayan. May nagaganap pong sale dito sa Garnica Surplus Store. Ayan, napakarami mga paps. Ayan oh.
Grand sale tayo dito sa Garnica Surplus Store. Kapag ikaw naka 3,000, may libre kang extension.
Wow.
Kapag naka 5,000 ka naman, single burner po. Ayan, ganyan po siya ha. At naka 8,000 naman, may libre kang stand fan.
Single burner. Wow, stand fan ha. Ayan, mga paps, oh.
Yes. Kapag naka 10,000 ka naman, meron kang double burner.
Yan, double burner.
Ayan. At syempre, kapag naka 20,000 ka, may libre kang washing machine.
Yan ang pinakamaganda mga paps.
Ayan.
Oh. Yan, oh.
Mga brand new po yan ha. Yan, sale natin yan hanggang March 22. Till ngayon, hanggang March 22, sale tayo. Freebies lang po lahat yan.
Yan oh.
Ayan, grabe. Hanap ka ba ng murang cordless drill? Ayan, meron tayong 15 volts na may libre pang 24 na bala. Ayan. Two battery na siya with charger.
Wow.
May 999 pesos lang. Ayan, ayan po siya ha.
Okay.
Ang dami.
Ayan mga paps, oh.
With dalawang battery na siya, 15 volts. Ayan, 999 pesos.
So napakamura na talaga ha.
Yes. At kung gusto mo naman ng impact drill, meron tayo sa kabilang side.
Yan. Impact.
Ayan, meron siyang impact, may hammer, may drill, may pang-screw, metal chuck, may 2,700 lang.
Ayun mga paps, napakamura na. At nagsi-COD po rito mga paps ha.
Yes, COD kami, Luzon, Visayas, Mindanao. Wala po kayong babayaran agad. No payment first, COD. Pag hawak mo ng item, dun ka lang magbabayad.
Ayun ang kagandahan po dito sa Garnica Surplus Store mga paps. At pwede pong testingin lahat ng mga maiibingad yung power tools.
Yes! Pwede nyo pong isaksak. 220 volts po lahat ng item natin. May warranty tayo, 30 days, palit bago po.
Ayun.
Sa mga gusto ng cordless drill, ayan, meron tayong impact wrench.
Okay. Ayan.
Ito, heavy duty. Ayan, testing natin.
Wow, ang lakas.
Ayun, oh.
Brushless unit, one half drive. Ayan, bigay ko na lang po ito ng 3,500. May libre ka pang tatlong socket at isang impact drill.
Ayun naman mga paps talaga. Talagang dito sa Garnica Surplus Store, solid. Napakagandang mamili rito mga paps.
Ayan, kung gusto mo naman ng mas mura, yung budget meal, ito 2,500 lang po.
Okay.
May color blue at color yellow naman.
Wow, may color pang pagpipilian ha.
Yes, two battery na po siya at may fast charger.
Ayun, oh.
Brushless unit.
Yeah.
Ayan, kung gusto mo naman may libreng socket, itong color red at color yellow. Ayan, 2,800 naman siya. May tatlong socket, may anim na screw at isang adapter.
Ayun, oh. At ano tawag doon, madam? Sa nasa taas.
Ayan, meron din tayong miter saw for alum, 10 inches, 6,500 na lang siya.
Ayan mga paps ha. Brand new po yan.
Yes.
At take note ha, pwede pong testingin yan.
With warranty po si Eagle, 3 months warranty po sa armature niya.
Yo.
Eh, meron tayong mga murang drill press, 13 mm, JLD brand, bigay ko ng 3,800.
Wow. JLD brand. Wow.
Ayan, meron naman tayong 16 mm, itong mas malaki, ayan oh, hanggang bewang to.
Mas malaki.
Oh.
Ayan, gabaywang ni madam.
JLD brand, bigay ko ng 10,500. Heavy duty na to ha. Pang mga ano na to, pang mga factory-factory na to.
Yan mga paps ha.
Pang industrial na siya.
Pang-industrial na.
Yes.
So kung naghanap po kayo ng medyo maliit, mayroon po. Kumpleto po yan dito sa Garnica Surplus Store mga paps. Kaya ano pang hinihintay nyo?
Punta na kayo. Hanap ka ba ng pangpintura na hindi mo na kailangan ng compressor? Mag-airless paint sprayer ka na, ayan. Bigay ko na lang po siya ng 8,000 from Japan. Pwede na magpintura, hindi mo na kailangan ng compressor.
Ayan, ilang watts po yan, madam?
Ayan, 220 volts yan, 450 watts.
Ayan mga paps, yun naman pala. Ganun po kagaganda, kalulupit ang mga nakalatag po na items dito sa Garnica Surplus Store.
COD, Luzon, Visayas, Mindanao with warranty.
Yun.
Meron tayong murang compressor, silent type, oil-free, 30 liters, 0.8 horsepower. Bigay ko na lang po ng 4,000.
Wow, imagine mga paps ha, oil free.
Ayan. At meron din tayo syempre na welding machine, MetaWorks, Japan Technology, 220 volts at tipid sa kuryente.
Ayun.
Bigay na lang natin ng 2,000.
Ayan, oh. Tsaka eto madam.
Ayan. Meron din tayong cut-off machine, pangputol ng bakal, JLD from Germany, bigay ko na lang ng 3,800 pesos.
Ayan mga paps ha. At pwede pong COD yan. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga paps.
Yes. Gahanap ka ba ng rotary hammer drill 3-in-1? Meron tayong rotary hammer drill JLD at may libre siyang tatlong bala, SDS.
Wow!
Bigay na lang natin to ng 2,500 pesos.
Napakamura po talaga dito sa Garnica Surplus Store mga paps. Oh.
Ayan, may mga libre pang carbon, no, sa lubricant.
Complete set. Ayan oh.
Ayan, dito siya na-adjust ha, pag gusto mo mag-rotary at mag-hammer at drill.
Ayan oh.
Ayan, kung gusto mo naman ng cordless na mura din, ito, 100, 1,500 na lang. Ayan, may hammer na siya, may pang-screw, may pang-drill, may variable speed.
Wow. Ayun oh.
Mine, 1,500 at may libreng 24 na bala at dalawa ang battery, oh. 48 volts.
Wow, saan pa kayo mga paps ha? Pwede nyong dalhin kahit saan yun.
Yes, at pwede rin tayo mag-sale ng grinder, brushless unit. Bigay ko na lang po ito ng 2,800.
Ayan, napakamura na po niyan. Ang lakas oh, for only 2,800 pesos. Pwede pa pong COD yan.
Brushless po yan ha, dalawa po ang battery.
Brushless. Iyon.
Ayan, meron din tayong mga gato. Ayan, size 4, 999, size 5, 12, size 6, 18, at size 8, 2,800 pesos. Ayan, meron din tayong extension, 30 meters, 2,500, 50 meters, 3,000 pesos.
Okay.
Ayan, COD nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Kasi pinamili mo.
Ayan.
Eh, ewan. O, mamaya na, yan na lang muna. Ate, ikaw na!
Ayun, hawak, hawak, hawak.
Tama ka, may free.
Ayan. May free. So pag, ayan oh, may free washing machine si Madam. Ayan. So free lang po ito ha. Ano po yung binili ni Madam?
Naka-worth 12,000 siya, kaya may free siyang washing machine.
Yun, naka-worth of 12,000.
Kaya bumili na po kayo dito.
<laughs> Okay, video tayo.
Ayan.
Hawakan mo ito, madam. Hindi pa tayo tapos.
So, ayan oh. Di pa tapos.
Sa'yo yun eh. Sa akin iba. <laughs>
Itong washing machine, ikaw ang iikot.
Ayan.
Ito lang.
Imagine. Imagine mga paps ha. So pagka bumili kayo rito sa Garnica Surplus Store, may free washing machine kayo.
Okay, madam.
Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo dito lang po ito sa Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan, besides Caltex Gasoline Station. Ayan mga paps, yung mga customer dito sa Garnica Surplus Store. Oh.
Grand sale tayo ngayong araw dito sa Garnica Surplus Store. Meron tayong mga maleta, 300 pesos na lang yung maliit.
Wow, sa mga mahilig mag-travel.
Ayan, o, 300 pesos na lang. Ang ganda.
Ang ganda.
Meron din tayo mas malaki. Ayan, 400 pesos na lang.
400 pesos mga paps. Sumunod.
Ayan, meron din tayo mga bike. Bigay ko na lang po ito ng 500.
Yo. 500 pesos.
Oh, ito naman 300 pesos.
300 pesos.
Ayan, 500 lang. Yung malalaki po, 1,200. Ayun sa taas.
Ayan, sa taas mga paps.
Yung color red po is 2,000 pesos.
Napakagaganda, oh. Ayun mga paps, oh.
Ayan, meron din tayo mga bargain na bag. 100 pesos lang po.
Yan, imagine, 100 pesos na lang mga paps, ha?
Ayan, sa mga budget meal.
Budget meal na bag.
Yes, meron din tayo mga World Balance na rubber shoes. Dati siyang 2,000.
Wow, World Balance.
Ito, may presyo pa siya, oh.
Ayan, oh. Ayan, oh.
2,199 ngayon. 500 na lang po. Ayan, mga World Balance yan.
Wow. World Balance mga paps, ha? Imagine, ha? Bagsak presyo po talaga dito sa Garnica Surplus Store mga paps.
Yes. At mga rubber shoes na 729 ang presyo, 200 na lang po.
200 pesos na lang, rubber shoes.
Yes.
Ayan mga paps, oh.
Ayan, ang dami nating rubber shoes.
Ang daming rubber shoes.
Black at white. Ayan, ito, mga 1,2 na lang yan. Rubber shoes, 200.
Ayan, meron din tayong mga appliances dito. Blender, 1,000.
Wow.
At mga rice cooker, 500 na lang.
500 pesos na lang rice cooker.
Yes, ito naman 250.
Ayan, mga paps, oh.
Mga kettle.
250 pesos kettle.
At meron din tayong dryer, 1,000 pesos na lang. Ayan mga presyo niya, oh.
Ayun, oh.
3,000 plus, 1,000 na lang.
Napakamura po talaga dito sa Garnica Surplus Store, mga paps.
At meron din tayong chainsaw. Ayan, 2,500 gasoline.
Chainsaw. Yan, oh. Sa mga naghanap ng chainsaw dyan, 2,000 pesos lang po gasoline.
Ayan. 2,500.
2,500 pesos, mga paps.
Yes.
Oh. Ayun, oh.
At meron din tayong mga aircon, lalo mainit ngayon, oh.
Air cooler. Yan, oh.
Ayan, air cooler, bigay na lang natin to ng 800 pesos.
Ayun, ganun kamura po talaga rito sa Garnica Surplus Store, mga paps, oh.
Ayan, may aircon naman tayo, 0.5 horsepower, 6,000 pesos na lang.
Ayan, 6,000 pesos.
Oo, Haier brand at Eureka brand.
Yan, dalawang brand.
Yes.
Yun, oh. At dito, madam.
At meron din tayong plancha, 300 pesos na lang.
Ah, plancha, plancha. Okay, napakagaganda mga paps, oh. Ayan, for only 350.
300 na lang ngayon.
300 na lang ngayon.
Yes.
Ayan talaga, talagang napakabagsak presyo, mga paps, oh.
At ito pa, fiberglass na rin, double burner, bigay natin ng 999 pesos.
Ayan, mga paps, oh.
Grabe, mahal sa mall to, ha.
Mahal to sa loob, ha.
Mga 3,000, oo.
Yun.
Sa mga pupunta sa beach ngayon, dahil summer, meron tayong tent. Ayan, 4 to 6 person, bigay ko na lang ng 400 pesos.
Ayan, mga paps, ha.
Ayan, meron din tayo dito sa loob. Ayan, mga sander, bigay ko na lang po ito ng 800 pesos.
Wow, sander, mga paps, 800 pesos na lang.
Yes, 800. Kung gusto mo naman ng may hammer na drill, 999 pesos.
Talagang bagsak presyo, mga paps, oh.
Ayan. Ito naman, Nakina brand, 220 volts, 650 pesos.
Yun, oh, 650 pesos na lang.
Ayan. Yes.
May power tools na kayo.
At meron din tayong jigsaw, 999 na lang po.
Ayan, jigsaw, mga paps, ha. Sa mga naghanap ng jigsaw, punta po kayo rito.
Ayan, meron din tayong submersible Adelino brand, original. Germany, 1 HP, 3,500 na lang.
So, napakarami po, ha, mga paps, ha, sa mga naghahanap at kailangan ng Adelino, submersible.
Yes, pang dirty water, yung mga binabahay, yung magagawa ng bahay, magpo-footing, ayan po ang ginagamit.
Ayun.
Mga naghahanap ng pampalakas ng tubig, meron tayong 0.5 horsepower. Bigay ko na lang po to ng 999 pesos.
Wow, imagine mga paps, ha. Napakabagsak presyo na po niyan, yung 1,000 nyo may sukli pa. Yun.
At meron din tayong 1 HP ay nasa baba, 2,500 na lang.
1 HP. Yeah.
Grabe ka mura. At yung gasoline naman natin, mga patubig sa mga palayan, 3,000 pesos, 5.5 horsepower, size 2 gasoline, 3,000 pesos.
Ayun mga paps, oh.
Ayan, COD Luzon, Visayas, Mindanao. Cash on delivery po tayo. Thank you. Hanap ka ba ng DIY pressure washer? Meron tayong 800 pesos cordless pressure washer. Ayan, 2 battery na po. 800 na lang.
Wow.
Ayan, meron din tayong submersible Adelino 1 HP, 3,500 na lang po.
Ayan mga paps.
Ayan, sa mga mura nating cordless drill, ayan, 200 pesos na lang po ah.
Imagine 200 na lang ha.
Yes. Bilhin nyo na lang ng battery ha.
Ayun.
Wala na tayong stock kasi, kaya siya mura, 200 pesos.
Yun. Mura lang po ang battery niyan mga paps ha.
Yes. At meron tayo ditong power station. Ayan. Bigay ko na lang po to ng 2,000 pesos working po ah.
Yan.
Yung as is natin, 1,000 pesos, 350 watts.
Ayan mga paps ha, sa mga naghahanap ng power station dyan, sa mga magkakamping at magta-travel, maglo-long ride, kailangan nyo yan.
Ayan. Yes. Kaya niya magpagana TV, electric fan, ilaw.
Ayun, no?
Thank you. AVR station, bigay ko na lang po yan ng 1,500. Ayan, ang dami. At meron din tayong vulcanizing machine, 1,000 pesos na lang po. Ayan, grabe.
Ayan mga paps, sa mga kaibigan natin vulcanizing dyan.
Ayan, meron din tayong mga jigsaw, 999 pesos. At meron din tayong electric grinder. Ayan, bigay ko na lang po ito ng 1,300. Pati yung drill, 1,300 na lang po. Ayan, marami tayong stock.
Ayan, no?
Thank you. Meron tayong rice cooker, 350 pesos na lang. Ayan, no? Electric po yan ha. Meron din tayong mga kettle, 350 pesos. Ayan, saka air fryer, 900 pesos na lang.
Ayan, napakarami ng appliances.
Ayan, marami rin. Mga tumbler din, 250 na lang. Yung maliit, 50 pesos. Yung ganito naman na plastic, 100 pesos. Lunchbox, 50 pesos naman.
Ayun, no?
Grabe, ang daming lunchbox.
O yan, may carbon pa, oh.
Oh. Meron din tayong mini electric fan, 100 pesos.
100 pesos na lang yan mga paps ha.
Yes.
Sa iba, 200 plus yan.
At meron tayong mga towel. May bimpo sa towel, 50 pesos. Ayan, itong nakabundle, 50 pesos.
50 pesos.
Oo. Marami tayo ito. Bundle, 50 pesos lang. Mga cotton yan, no?
Wow, yan mga paps, napakabagsak presyo na po niyan.
Oo. Bimpo sa towel, 50 pesos each.
Set na.
Yes. Pwede rin pang giveaway, oh.
Oo nga, no. Yan, oh.
Ayan, marami pa tayo dyan appliances. Merong induction cooker, 400 na lang.
Ah, napakarami nyo pong pagpipilian mga paps, ha.
Ayan. Bundok pa po, hindi pa naaayos. Ayan, bundok pa siya.
Ayan, napakaraming stock.
Second floor at first floor puno hanggang dulo.
Puno.
Yes.
Ayan, dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga paps, ha.
Thank you. Washing machine na double tub, meron tayong 3,500 na lang, 6 kilo.
6 kilos, ha.
6.5 kilos. Ayan, may dryer na siya.
May dryer na, ha.
Brand new po yan, ha.
Napakamura na talaga, mga paps, oh.
3,500. At meron tayong, ayan, sewage separation hand-free mop, 300 pesos.
For only 3,500. 300 pesos na lang, oh.
Yes. At meron din tayong mga organizer dito, 50 pesos each. Pagka apat ang binili nyo, 200 na lang po, yung malalaki.
Ayan, oh.
Ayan. Meron din ano, grass cutter, 5,000 pesos 4 stroke.
Yan sa naghanap ng grass cutter dyan. Four stroke na yan.
Yes. Ayan, brand new po yan ha. Pwede po testing, Luzon, Visayas, Mindanao, COD nationwide.